Sa video na to ay i-share ko sa inyo yung mga ranggo sa bawat department dito sa barko. Let's go! Sa engine department o sa mga nagtapos ng kursong Bachelor of Science in Marine Engineering, ang pinakaunang posisyon ay engine cadet o ang kadete. At kapag tapos ka na sa iyong cadetship ay pwede ka nang maging wiper. At ang sunod ng wiper ay pagiging oiler o motorman. At kapag may lisensya ka na at kumpleto na yung mga papeles mo ay pwede ka nang magiging fourth engineer. At ang next high rank ay ang pagiging third engineer. At kung may enough knowledge at experience ka na ay pwede ka nang maging second engineer. At ang last at ang pinakamataas na posisyon sa engine department ay ang chief engineer. Normally guys, ito yung pagkakasunod-sunod ng mga ranggo from the lowest rank to highest rank. Pero syempre guys, meron niyang exception katulad na lang nito. Kapag ang isang kadete ay scholar or program ng isang kumpanya, depende na rin sa performance niya at sa kung paano alagaan ng isang kumpanya ang mga kadete nila, ay maaaring hindi na siya dadaan sa pagiging wiper o di kaya oiler, kung hindi pwede na siyang didiretso sa pagiging fourth engineer. Pwede rin na yung wiper ay hindi na dadaan ng oiler, didiretso na sa pagiging fourth engineer. Pwede rin yung wiper at oiler kung wala silang planong maging engineer ay magiging fitter sila. At yung fitter guys, pwede rin yan magiging fourth engineer, depende na lang kung may lisensya siya at kompleto yung mga papeles niya.